O yan guys, oh. Press na press, oh. Yan. Dalagang bukid. Saka, yan guys, oh. Fresh na fresh.
Ngayon, dito ko kayo pa dito dalian ne.
May bukid.
Yan guys, oh. Sari-saring isda po. Yan.
Abay, eh, jay, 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 kilom.
Yan.
Bagi dandi. Ay, mano di bukid tatay may may sa kilo.
Masarap po ito paksiw ito guys, oh. Tir-tir po yung tawag sa amin to.
Two, three.
Ah, si ma'am.
Dol! No, na yun na diyo. Batid na naklakan.
Yan. Malapit lang po tayo dito sa highway guys.
Pangganggana.
Dol!
Dito sa ano ito, sa Kauwa.
Nay, maupa lang nga sa o.
Saka flying fish guys.
Hmm.
Sari-sari po yung isda dito guys.
Di naman nanti.
Fresh na fresh.
Ay, nago pinila na ako.
So guys, yung mulmol.
Bala ko tagare pa ako nay.
Oh, yan. Yan.
Mabuto.
Yan guys. Yan.
Ne, mayo naman di lima. Ay, tantambor kilo.
Mga fish lover dyan.
Ini malata.
Bili na kayo guys. Yan.
Ay, sunday. May gulga. Andi gulga di kata kami.
Yan, oh. Binuhat na na ni madam yung ano. Yan, go.